Una, buksan po ang message. I-type po ang help. Capital letter ang unang letra. Bago po tayo mag-register sa data connection ng DITO, dapat po naka-set up na po ang ating A P N settings kasi hindi po siya gumagana kapag hindi po naka-set up. Kasi nag-type ako nung unang beses, puro malalaking letra, ayaw gumana. Pagkatapos isend nyo po sa one eight five. Hintayin, hintayin nyo na lang po ang reply ng system. Kasi minsan mabagal ang signal. Ganun po, oh. Malalaman nyo rin po kung magkano pa yung natitirang load nyo. Pagkatapos, kung gusto nyo ng buy promo, i-type ang one, i-send. Pagkatapos, hintayin. Dito offer, may makita kayo dito offer dyan. Ang sa akin, pinili ko yung one ninety-nine level up. I-send ulit. Pagkatapos, reply with one two one. I-type ang one two one. I-send ulit. May matanggap po kayong reply dyan galing sa dito. Okay na po yan. Pwede na po tayo manood ng video. Yan na po guys. Okay na po yan guys kapag nag-reply na dito sa inyong cellphone. Okay guys, sana naintindihan nyo at naunawaan nyo ang video na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagtitiwala sa aking mga video. Hanggang sa muli po. Bye-bye!